Magandang good afternoon, guys. Kakain po tayo. Ang ulam po namin ngayon ay bulalo, lumpiang Shanghai, at pansit. At syempre, may kanin talaga yan. Ah, nagsaing kami. At meron, ito yung sauce ng lumpiang Shanghai. Ketchup. Yung ketchup. Tapos ito yung eh, atsara. So, yan guys, tapos may halo-halo kami. So, in-order namin to sa may Greenwich.
<laughs> Jerry's.
Ay, Jerry, excuse me. Jerry's, Jerry's Grill.
Jerry's.
Jerry's Grill. Sorry po na ano kasi sobrang gutom na. So, ayan po guys, kakain po tayo. So, ayan. So, ayan.
Sarap.
Titikman natin yung parang ano, service ko. Sabaw.
Tayong dalawa lang.
Mm. Tikman natin to. Mm. At ito yung ano, sarap siya guys. Mm. Upo na. Upo mo. Mm. Mm, guys. Saan?
Sama na kayo na yun.
Kaya tayo guys. Kaya. Gutom na gutom kasi kami. Ay, halo-halo niya guys. two hundred, magkano to?
Ano po?
Hmm. Minsan din, i-treat din natin ang sarili natin.
Lagyan mo na.
Magpuro trabaho. Kasi,
Bakit yun yung
guys, ito yung sarap ng ano nila, pansit. Kasi merong ano, um, mas, so magbabaon din ako nito mamaya guys kasi may pasok ako. Tapos ito, magbabaon din ako. Tapos ito, yan. So, di ba? So, guys, kailangan i-treat din natin ang sarili natin ng masarap na pagkain para naman gaganahan tayo sa pagtatrabaho kahit O T-O T lagi, basta masarap ang pagkain. Pero wag naman masyadong O T O T kasi di na yan maganda sa katawan. So, ayan po guys. Thank you for watching. Sarap talaga ang ulam namin. So, ayan.
Muna pa yan.
So, ayan. Sarap-sarap talaga ang ulam namin. So, guys, kain na po tayo. God bless always.
Gutom na gutom.